Okay, manonood na naman po tayo. PH Update, ano po ba ang meron? Attorney Guanzon nanawagan na ICI butata kay Ted Failon. Ay, maganda ito. Ito naman kasing ICI. Para naman kasing ginagawa nyo mga eng-eng yung mga kababayan natin. Pataguin nyo na tapos sa Davao City pa. O, lagi nating nauulit-ulit. Pero this time mga kapatid, pakinggan ho natin ito. Nasa description ang PH Update. Pero kung trip nyo na may kasamang opinion din at reaksyon, simulan na natin panoorin ng sabay-sabay.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan.
Uy.
Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Wow. Okay, i-play na ho natin anong meron.
Wala na hong intro-intro. Kung bago lang ho kayo sa PH Updates, ang like at ang subscribe. Masaya na ho tayo dyan sa mga gusto sumali sa ating community. Yung join button nandyan lang ho sa baba. Dito sa video na to, sinopla ko nitong si Atty. Rowena Guanzon, nitong si Auntie Claire. Pakinggan ho natin ang mga banat nitong si Atty. Guanzon. Game!
Basta pag si Auntie Claire ang usapan, asahan mo na kapag nagsalita yan, talagang matatawa ka na lang, kakamot ulo ka. Yan ang tunay na kamot ulo.
Destabilization plot, sabi ni Usec Claire.
Naku po.
Ano ba? Dalawang super typhoon lang na sunod-sunod, may destabilization plot na?
Nyi.
Saka nakakatawa yung mga nasa listahan. Ano naman yung destabilization plot?
Yung tinutukoy ho yung listahan nitong si Mon Tulfo siguro. Kasi nandun yung pangalan ni VP Sara, nandito pangalan nitong si General Macanas, yung mga vlogger, yung mga nagkakasa ng malaki ang rally ngayong kalagitnaan ng Nobyembre. Ang problema ko kasi dito kay Auntie Claire, talagang alam na alam ho natin eh. Kitang-kita ho yung ika nga eh pagsasabwatan nitong mga ano na to, itong mga vlogger, nitong
<laughs> Eh, kitang-kita naman eh. Di ba? Eh, hindi pa ba halata yun? Tingnan natin kung anong ibig sabihin nitong destabilization. Ayan. Ang sinasadyang pagpapahina o pagyugyog sa isang gobyerno o pamahalaan para mawalan ito ng kontrol, kredibilidad o suporta ng taong bayan. Ngi. Galing to kay Manang Claire. Sa madaling salita, kapag nagsasabing may destabilization plot laban sa gobyerno, ibig sabihin may mga grupo o tao umanong nagbabalak pabagsakin o guluhin ang kasalukuyang administrasyon, pwedeng sa pamamagitan ng propaganda, protesta, fake news o minsan kahit kudeta. Halimbawa, kung may mga nagkakalat ng mga maling impormasyon para sirain ang imahe ng presidente, sinasabing destabilization effort yon. Kung may ilang opisyal ng military, etc. No?
Inisip ko lang, sa gitna ng ginagawa nyo kay VP Sara, kayo pa ang magsasabi ng ganyan? <laughs> 3 taon na kayo dyan, gusto nyo pabagsakin si VP Sara, tapos magpapabiktim pa kayo na parang niyuyugyug yung gobyerno nyo? Wow, ang galing. <laughs> PH Update, buti hindi po kayo na i-stress sa mga pahayag minsan ni Manang Claire, no? Mongmong eh, no? <laughs> Ang galing ang putik. Tagapagsalita talaga, okay sa kanya, no? Gustong-gusto niya yung may mga siguro basher, okay lang sa kanya. <laughs> Wala talaga. Basta pera, no? Kahit ano gagawin. Okay, play natin.
Balita ko ha, meron ako napanood na video nitong si Banat By. Yung daw, tawag dito, yung mga vlogger daw nitong si Tamba, eh nag-aalisan na.
Oh.
Kasi daw ho, eh nawawalan na daw ho ng funding.
<laughs> So magugulat na lang tayo kapag may bumaligtad na. Akala ko ba BBM vlogger? So hindi na pala BBM vlogger, Tamba vlogging na, Tamba vlogger. <laughs> Naubusan naman ng pondo, hindi rin. Malaki pondo ng mga yan, eh, no? Magkano ba allowance ng mga, wala tayong idea. Pero kung may mga ganyan nga, totoo man. Diyos ko, maawa kayo sa sarili nyo. Nag-YouTube na nga lang kayo, nagre-reaction video na lang kayo, or gumagawa na lang kayo ng parang mga content, tapos gusto nyo nagpapakontrol pa kayo. Di na kayo nahiya sa mga sweldo nyo kahit yun na lamang, ano, papagamit pa kayo. Alam nyo nang mali, putya, kakampihan nyo. Kaya tuloy nagiging sabaw yung mga vlog nung iba. Kasi pinagtatanggol nila, kahit alam nila sa sarili nila, wala nang kwenta to eh. Pero kailangan namin ipagtanggol dahil bayad kami. <laughs> Ang hirap makalabas dyan. Basta kami, doon kami sa katotohanan. Walang bayad. Ha? Kidlatan sana yung nagpabayad. <laughs> Basta kami, maayos kami dito. Kung nakikita namin tama, doon kami kakampi. Okay, PH Update, dire-diretso na natin ito.
Sabagay, malamang sa malamang, eh, ika nga dahil hindi mauubos yun, mali-maleta yun eh. Parang diskumpiyado tayo doon sa balita na yun. Sa dami ng pera nitong si Tamba, eh, hindi mauubos yun, mali-maleta yun eh.
<laughs>
Sinabi ba nila na it is to destabilize the government with the purpose of overthrowing it? Yun ang ibig nilang sabihin para it will send a chill down the spines of their suspects. Pero Yung project nyo yan, na ibagsak nyo si Sara Duterte <laughs> at lahat ng mga Duterte.
Hmm.
Kahit sino na lang dinadamay nyo.
<laughs>
Kaya itong malaking 3 araw na sunod-sunod na rally ng Iglesia ni Cristo,
Hmm.
Oo.
mga kababayan, sa October 16, umaga
Yan.
Oo.
sa Luneta at sa hapon sa EDSA, sa 17 din at sa 18, 3 araw po ay
October o November.
open po ito sa lahat. Hindi lamang po sa members ng Iglesia.
Bago to, 4 hours lang, oh.
Hmm.
In fact, yung mga miyembro ng Jesus is Lord ay pupunta din.
Ah, ito na yung magkakaisa talaga lahat, ano? Pati Katoliko, isama na natin, no?
Pero tayong mga hindi miyembro nila ay welcome na welcome po dahil ang topic naman ay ang pagtutol natin sa massive na korupsyon sa ating bansa na siyang nagdudulot ng kahirapan at kamatayan sa ating
Yes. <clears throat>
Hmm.
mga kababayan.
Hindi ba malinaw yung pinagsasabi ni Ma'am Guanzon? Na makukumbinsi ka eh kung ikaw naghahanap ka ng katarungan kung sino ang tama o mali. Makikinig ka lang sa mga ganitong matatalinong tao eh. Tunay na pinaninindigan niya na siya ay kakampink or dilawan, no? Kasi para sa kanya gusto niya ng pagbabago, ayaw niya talaga kay BBM. Magpasa hanggang ngayon. Pero yung iba, tahimik, naka-ghost mode. Ayaw nila kay BBM, pero ayaw nilang mag-resign si BBM kasi nga po, si VP Sara ang magiging presidente. Yun ang ayaw nila. Dalawa yan eh, no? BBM, Duterte, Marcos Duterte, nag-aaway daw. Maraming galit sa Duterte, maraming galit sa mga BBM. Ang pagkakaiba nga lang nila daw sa Duterte, kaya maraming galit kasi nga ayaw ng mga Duterte ng mga drug lord, ayaw ng mga Duterte yung mga durugista, kaya maraming galit po sa kanilang mga politika. Lalo na kahit mga kababayan natin, yung mga sumisingot, tsaka yung magpupush-push, yung gagawa ng mga katarantaduhan, galit lahat sila sa mga Duterte. Maraming galit sa Duterte pag ganyan. Pero sa kabila, ganun din. No? Maraming galit din sa PBBM. Diba? Ang daming din galit dyan. Kaya maraming galit dyan kasi nga, eh, pangit yung pamamahala ngayon. <laughs> Wala eh. Bakit? Nagandahan ba kayo? Nasaan na yung mga ghost project na dapat may managot? Wala pa rin. Magpapasko na. Di ba?
Yon ang pangit sa gobyerno natin ngayon. Kung ano-ano ang mga pinag-iimbestigahan. Ngayon, nakapokus ata na naman parang target si General Bato, si Senator Bato. Senator Bato, mukhang kayo na ang aarestuhin sa susunod ah. Diba? Papunta na doon. Bakit? Malakas si Senator Bato eh. Ah, tignan natin to kung anong gagawin nila.
Ito bang mga rallying ito? Malacanang, sagutin nyo. Hindi na ba kami pwedeng mag-rally kasi baka destabilization plot din kami?
Ay. <laughs>
Nako!
Hindi na ba kami pwedeng salita ng opinion namin na bangag kayo dahil destabilization na yan
Nako po.
Bangag daw pala eh. <laughs>
at illegal?
So parang wala nang freedom of speech.
Yung pagkasabi nyo pa ng destabilization para kaming nung araw, <laughs> sabihan ka lang ng NPA ka kahit di ka NPA eh. NPA ka na.
Nako. Napakawawalang yaho talaga nitong mga nasa administrasyon na to, no? Kaya naman mga kababayan, dito sa mga kinakasang rally, eh, makisangkot ho tayo, ika nga. Huwag ho nating pahintulutan na ganito na lang ho ginagawa ng administrasyon nitong si Bangag, di ba?
<laughs>
Lahat na, mantangin mo maglalabas ka lang ng saloobin mo sa pamahalaan, destabilization na, pambihira.
<coughs> Tama.
Di ba? Ang labo ho nun mga kababayan. Napakarami hong hinaing ng bawat isang Pilipino ngayong mga panahon na to. Hindi lang ho dyan sa korupsyon, hindi lang ho yan sa korupsyon, sa bagay, ang punong dulo nito eh, lahat to ng nangyayari na to, mataas ang bilihin ng pagkain, napakapangit ng ekonomiya, mga palpak na flood control, nagkalat ang illegal na droga, lahat to yan eh, punong dulo ho niyan, kurakot na leader.
Oo, oo.
Kung tayo eh merong malinis na leader, ika nga, hindi ho mangyayari yan. Kung meron ho tayong presidente na kagaya ni Rodrigo Duterte, malamang sa malamang, eh, yung mga pornarya ngayon eh mayayaman na.
Correct.
Dahil yung mga kurakot at mga durugista, eh, doon sigurado bagsak ng mga yan. Wala tayong problema dyan. Anak ng tokwa, gumagawa ka ng illegal tapos gusto mo i-baby ka? Hindi pwede yun.
<laughs>
Paano naman ho tayong mga lumalaban ng parehas, di ba? Anak ng tokwa, gumawa ka ng illegal, gumawa ka ng ika nga mapagkakakitaan na mabilis yan, na malakihan, tapos pagka nahuli ka, gusto mo ganun-ganun na lang? Hindi pwede yun.
Eh yung tinuturo nga ano eh. Babying baby talaga eh. Hero pa gusto nila, hero eh. No? So yung mga nagsasabing hero, hero yan, hero. Nag-resign, nag-sacrifice. Putik niyan. Imbis na depensahan mo sarili mo, nag-resign ka. Imbis na magpaliwanag ka, yung isa naman lumipad sa ibang bansa, nagpa-check up.
Health check-up, general check-up, ano bang check-up yan? Putya, magpasa hanggang ngayon, wala pa rin eh. Tapos pwede na nilang imbitahan via Zoom pagdating po ng hearing. Samantalang si Teves gusto niya rin sanang ganun. Via Zoom, hindi nyo pinagbigyan. Tapos si gusto niyong pagbigyan. Aray, aray ka. Aragis, na gobyerno ng ito. Ang tindi, hanggagaling nyo.
Mga obrero, arawan yung sahod, tapos ikaw magbenta ka lang ng 1 gramo, meron kang 1,000, gano'n?
<laughs> Oh. OMG.
Di pwede yun. O, lahat ho yan, issue sa droga, issue sa flood control, issue sa ekonomiya, issue sa mataas na presyo ng bilihin.
Ah. <clears throat>
Ang punot dulo niyan sa maniwala ho kayo sa hindi, korupsyon.
Oo.
Baka ho nakalimutan nyo na matatanda na po kaming mga hanggang ngayon ay tumututol pa rin
Oo nga, no?
sa liderato ni Marcos.
Oo. Kumbaga, yan sila, mga lumaban na yan mula noon pa. Nakita ko pa nga yun, sa totoo lang, aminin ko sa inyo, pinagtawanan ko pa yan si Guanzon, ni-reaction video ko pa yan eh. No, kasi dati pinagtatanggol natin si BBM. BBM. Diba? Meron siyang gloves. BBM, pag nanakaw, ginaganon niya oh. Tapos pinagtatanggol ko, sabi ko pa nga noon eh, imbis na itong taong ito, maglatag ng mga plataforma, panay banat kay BBM. Sabi ko pa noon, putik niyan. Madam Guanzon, eh, alam nyo naman noon, nagkamali din ako. Ako yung humihingi ng tawad, taos puso po sa akin. Hindi ko naman akalain na ganito pala talaga. VP Sara, bakit kasi nakisama ka? <laughs> Di ba? Pinabanatan nila si PBBM noon. Hanggang ngayon, ganun pa rin siya bilang isang dilawan. Eh, yung mga dilawan ng mga kakampwit, yung talagang mababahong puwit. Kakampwit talaga. Oh, asan na sila? Ayaw nila kay BBM pero ayaw nila mag-resign kay BBM. Wow! Fuck it, man. Shoutout sa ating PH Update. Sana po minsan napapanood niya tayo. Sana hayaan niya lang akong mag-reaction video sa mga ganito. Kasi dito ako masaya eh. No? Nakikita ko yung mga kagunggungan ng mga taga-kabila. Okay, tuloy tayo.
Matatanda na po kami. Dumaan na kami sa marami pang persecution ninyo. Itong BBM administration, it's not new.
It's not new.
Ah, dati na ganyan na talaga.
It's not, sabihin mo, ay hindi, bagong Marcos ito. Hindi, worse ito.
Worse.
<laughs> Dahil ito yung nag-promise sa inyo,
<laughs> Worse ito, worse.
kayo mga nabudol kayo, ito yung nag-promise sa inyo si BBM.
Yan.
At
Be, sisikapin ko ang 20 pesos ng kilo ng bigas. Lumindol doon, binenta ng bigas, 20 pesos. Wow, ang galing.
Ang tindi. Bibigyan ng 5,000 to 10,000 pangpatayo ng bahay, pangpaayos ng bahay. Wow, ang tindi. Sana sinabi mo bibigyan na lang ng 5 to 10,000. Malaki pa naman yon kahit papano. Pero kung sasabihin mong pangpagawa ng bahay, sir, nak ng teteng. Bakit? Malaki naman na 5 to 10,000 ah. Hindi lang naman isang taong bibigyan. Marami. Ang dami mga nasalanta. Pag pinagsama-sama mo yun, malaki yun. Ay, kung tutuusin, mas malaki ang kurakot nila. Yon ang hindi nyo kasi nakikita. Ah? Okay, tuloy tayo.
Sa mga Marcos loyalists na he wants to recover his father's name.
Oo.
Yun.
Oo.
Na gusto niya lang matutuwid ang pangalan ng ama niyang Ferdinand Marcos at maiba naman ang tingin ng kasaysayan sa kanya.
Yan.
Abay, dapat bumangon ang tatay mo sa iyo at
Kaltukan.
Dagukan eh.
pagjumbag-jumbagin ka para
You know, yung tipong babangon si Marcos Jr. tapos dagukan niya tong si Marcos Jr.
<laughs>
Ang tawa ng pinagagawa mo. Bata ka pa lang, alam ko nang mahinang klase ka. Hindi ka pwede magpresidente. Ang ginawa mo lang naman maglakwat siya nung kabataan mo. Wala kang ginawa kundi magbar, magdisco, mag-inom, magpulburon.
Oo nga, no? Oo nga, no.
Di ba? Yun lang naman ginawa mo. Tapos may presidente ka, tapos dadagukan siya ni Marcos Sr. ng gano'n. No? Anak ng toka.
<laughs>
Ang ganda ho siguro ng scenery na yun, no? Yung tipong bubugbugin, gugulpihin ni Marcos Sr. tong si Marcos Jr. Kaya naman, kung sakaling naririnig mo ako, ha, Marcos Sr., kung sakaling makita mo ang anak mo sa kabilang buhay, gulpihin mo, anak ng tokwa, laking perwisyo ginawa sa bayan ng Pilipino.
Pero yung akala mo malilinis na yung pangalan nila, di ba? Kasi nga nagnanakaw daw, ang daming kaso ng mga Marcos noon. Pero putya, hindi nalinis. <laughs> Hindi nalinis ang pangalan ng mga Marcos. Bagkus pumangit ng pumangit si Madam Imee. Kapatid na yan ha. Pero bakit nandun sa kabila? Bakit ayaw sa Marcos ngayon? Kapatid niya na yan ha. Isipin niyo na lang yun. Kumbaga parang nasusuka siya sa administrasyon. Alam niyo, Madam Imee. Nasaan ba si Madam Imee? Madam Imee, lumabas ka. Ay! Madam Imee. Minsan, pag nagkita kayo ng kapatid mo, batok-batokan mo rin minsan, uy, hindi lang ikaw ang Marcos. Buti sana kung kaisa-isang Marcos ka na lang, pwede mo sirain sarili mo. Nadadamay ang ibang mga Marcos, no? Eh, gano'n naman siguro yung iba. Tanging si Madam Imee na lamang ang tinitignan kong pwedeng maging kakampi ng Duterte, pero halos karamihan ayaw na eh, no? Parang never to Marcos again. Ganun na eh, no? Bilib lang ako kay Ma'am Guanzon kasi nga ang magpasa hanggang ngayon talagang ayaw niya. Pero yung ibang mga, kasi may mga dilawan talaga. Meron naman mga kakampink talaga. Pero meron mga kakampwet talaga. Yon ang ayaw ko sa kanila. Alright?
Tuloy na natin.
Tayo naman ho, naniniwala kahit paano yung matandang Marcos, oo, diktador yun.
<clears throat>
Anong nang to, oo, magnanakaw yun. Totoo yun. Pero hindi rin natin matatago ang katotohanan noong kapanahonan niya. Sa bagay, 20 taon ka ba naman manungkulan pagka hindi ka nakapagpatayo ng heart center, lung center, ewan ko na lang.
Oo. Sa bagay, 20 years ka nakaupo, 21. Hindi ka pa ba makapagpapatayo nun? <laughs> Ang tagal mong namumuno.
Diba? Yun talaga, maraming human rights violation yun. Crimes against humanity din yung Marcos Sr. na yun. Yung totoong crimes against humanity. Yun talaga ang pinapatapon sa ICC dapat. Pambihira, oo.
Ah.
Tumino ka eh. Lumala.
Lumala.
Malala ka pa kaysa dun sa martial law.
<laughs> Nakakahiya, no? Yun ang tunay na nakakahiya. Na hindi natin lubos maisip na kaya nilang ipagtanggol. Hindi ko talaga kaya. Wala, hindi ko kaya yung ganyan, mga kapatid. Wala na tayong oras. Maraming maraming <coughs> excuse me po. Salamat sa inyong panonood. Pag nakaabot kayo hanggang dito, mga kapatid, pakiusap lang po. Bilang lakas lang ulit ng pangpagana. Mag-like po kayo. Masayang masaya na ako. Mag-comment kayo dyan, Duterte pa rin. Alright! Maraming salamat po!